Ang Granny ay isang mobile independent survival horror room escape game na nai-release pa noong November twenty-four, two thousand seventeen na isa sa nagbigay ng kasikatan pagdating sa mobile horror game at tinangkilik ng mga mahihilig sa mga katatakutan na madadownload naman sa Play Store at App Store ng libre. Ang plot ng laro ay ang player na maglalaro nito ay kailangan makalabas ng bahay ng walang ginagawang ingay o kaluskos dahil kapag ito ay nangyari, hahabulin ka ng isang matandang babae na may dalang baseball bat at hahampasin ka nito hanggang sa ang player na naglalaro ay mag-game over at umulit sa proseso ng laro. Ngunit alam nyo ba na ang simpleng nakakatakot na laro ay hinango pala sa isang totoong tao at binase ito sa makatotohanang istorya na mas matindi pa ang kanyang ginawa noon, mga pagpaslang sa mga nabibiktima nito at higit sa lahat ang pagkain at uri ng pagpatay sa kanyang mga nabibiktima. Tara, ating alamin ang tunay na Granny.
I see you.
Ang babaeng ito na nagngangalang Tamara Samsonova na kilala sa alias Granny Ripper ay isang Russian serial killer na naaresto noong July two thousand fifteen sa kasong murder na may malupit na pagpatay sa mga nabibiktima nito. Brutal umano nito pinapatay at sinasabing ang ilan sa biktima ay kanyang kinakain. Si Tamara ay ipinanganak noong April twenty-five, nineteen forty-seven sa isang syudad sa Uzhhorod sa Russia. Pagkatapos nitong magtapos sa high school, ay lumipat ito ng Moscow para mag-aral sa Moscow State Linguistic University. Nang siya ay nakatapos ng pag-aaral sa kolehiyo, ay lumipat naman si Tamara sa Saint Petersburg na pumapangalawang pinakamalaking syudad sa Russia. At dito na niya nakilala ang kanyang mapapangasawa na si Alexei Samsonova na noong nineteen seventy-one napagpasyahan na nilang magsama at bumuo ng pamilya sa kanilang bagong tayong panel house na itinayo sa Dimitrov Street. Noong taong two thousand, napabalitang ang asawa ni Tamara ay biglang nawawala. Inireport ito sa mga pulis, ngunit wala silang makitang mga bakas kung nasaan nga ba ang asawa ni Tamara. Pagkatapos mawala ang asawa nito, dito na nagsimula ang iba pang pagpatay ni Tamara nang napagdesisyonan nito na magrenta ng room apartment.
Ayon sa Russian investigator, noong September six, two thousand three, nakaaway daw nito ang kasama niya sa room apartment na nooy thirty-two years old na lalaki na si Sergei Potanin. Ayon sa paglalarawan sa pagpatay, chinap-chop daw ang katawan ng lalaki at itinapon na lang ang bangkay nito sa may lansangan ng Desihis Way Street. Noong March twenty fifteen naman nang makilala ni Tamara ang isang seventy-nine years old na P W D na si Valentina Ulanova na naninirahan sa Dimitrov Street. Nakiusap umano ang isa sa mga kaibigan ng dalawa na pansamantalang manirahan muna si Tamara sa kwarto na kanyang tinitirahan dahil umano sa nire-renovate ang apartment na inuupahan nito. At agad naman pumayag ito at pinatuloy muna si Tamara hanggat nire-renovate pa ang kanyang apartment na inuupahan. Ngunit lumipas ang mga araw, napagdesisyonan ni Tamara na wag nang umalis sa apartment na tinitirahan ni Ulanova dahil nagustuhan niyang manirahan dito na nag-uwi sa kanila ng pagtatalo at pilit pinapaalis ni Ulanova ang nooy makulit na si Tamara. Dito nabuo ang masamang balak na lasunin nito ang paralisadong si Ulanova para mapasa kanya na ang apartment na tinitirahan nito. Binilhan niya umano ito ng paborito nitong pagkain, ang Olivier salad, at nilagyan ito ng lason na hindi naman nagduda si Ulanova na kinain niya ito at namatay. July twenty-three, pagkatapos lasunin ang walang kaalam-alam na si Ulanova, dito sinimulan ni Tamara pira-pirasuhin ang mga katawan nito gamit ang kutsilyo at lagari na ilan daw sa mga parte ng katawan ng matanda ay kinain at niluto. Ang ibang natitirang katawan ay itinapon lang sa kalapit lang na apartment sa may Dimitrov Street. Lumipas pa ang tatlong araw bago matagpuan ang bangkay nito sa may katabing lawa na kalapit sa may apartment na tinitirahan ni Ulanova na nakabalot ng bathroom curtain at tila ba naagnas na ang ilan sa mga katawan nito. Bagamat ilang araw na itong nakatambak doon sa lansangan ay hindi naman pinapansin ng ilang residente sa lugar kung ano ang laman nito hanggang sa ito ay tumagal at nangamoy. Ilan sa mga residente ay nabahala sa pagkamatay ng matanda at dali-daling kinatok ang mismong tinitirahan nito at ang mismong nagbukas ng tinitirahan ni Ulanova, ang mismong salarin, ang sixty-eight years old na si Tamara. Matapos ang nangyari, inaresto ang matanda at mapapansin sa apartment ni Ulanova na ang banyo nito ay may mga dugo at ang apartment ay magulo at makalat. July twenty-nine, twenty fifteen naman nang dalhin si Samsonova sa Frunze District Court sa Saint Petersburg. November twenty-six, twenty fifteen nang suriin at napag-alaman na may psychiatric disorder ito kaya delikado ito ihalubilo sa kulungan. At December twenty fifteen naman ay dinala ito sa psychiatric hospital para sumailalim sa compulsory psychiatric treatment. Labing apat ang hinihinalang nabiktima nito, ngunit dalawa sa mga nabiktima ay napatunayan. Siya rin ang itinuturong salarin sa pagkawala ng kanyang asawa at hinihinalang pumatay dito. May natagpuan naman ang mga pulisya na diary ni Samsonova at nakapaloob daw sa diary nito ang ilan sa mga detalye kung paano, sino ang kanyang mga brutal na pinatay.
Where are you? Do you want to play hide and seek? <laughs> I see you.